Isang gabi, pumasok na nga pala ako ng kwarto para matulog. Kaso papikit pa lang ako, napamulat agad ako. Napabangon ako kasi nakarinig ako ng umiiyak. Kaya naman paglabas ko ng kwarto, nakita ko na si Boy Ubo pala yung umiiyak. Tinuro niya sa akin yung dahilan. Tumaas pala siya ng 3 kilo. Dati kasi siyang 56, ngayon 59 na. Matagal na kasi siya nagda-diet. Kaso ngayon medyo meron na siyang tiyan. Naiiyak siya kasi nawala na yung abs niya. Kaya sinubukan ko na rin kung ilang kilo na ako. Dati nga pala akong 65 kilo. Ngayon nagdagdagan na ako ng 1 kilo, 66 na ako. Medyo malaki na nga yung tiyan ko. Hindi ko na pala kita yung ano ko, char. Ganito pala itsura ko kapag iniipit ko yung tiyan ko. Pero kapag huminga na ako, ganito na. Sinubukan ko sa kabilang side kung ganun din. Grabe, parehas lang palang malaki. Kaya bago ako matulog, nag-alarm ako ng alas 5 ng umaga. Kaya yakagin ko ang tito ko na si Boy Ubo na mag-exercise kami. Kaya eto na nga pala yung kinabukasan. Dinala ko pala si Boy Ubo dito sa pinakamataas na hagdan. Hindi ko lang sure kung ito pinakamataas na hagdan sa buong Pilipinas. Pero grabe, sobrang taas niya. Gulat na gulat nga ako, mukha lang siya mababa. Pero sobrang taas niya. Napasearch ako bigla sa Google kung ilang steps ba yan. Grabe, 600 plus balikan. Kaya naman nagbilang ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 steps pala unang hagdan. Hinahapo na agad si Boy Ubo. Buti na lang nagbaon ako ng tubig. Lagi ko nga sinasabi, hindi kami nawawala ng ganitong eksena. Tapik-tapik ko lagi ang likod ni Boy Ubo para makaubo siya ng maluwag. Akay-akay ko na nga din siya pag-akyat. Bukod sa paakyat, meron ding tuwid na daan. Kaya mahigit 600 steps siya. Akyat pa lang kami sa pangalawang hagdan. Sa sobrang taas, nakakalula na agad. Sobrang pagod na pagod na nga din ako. Kaya naman pag-akyat ko, hindi na ako nagbilang. Medyo naaawa na nga ako sa tito ko na si Boy Ubo. Wala kasi siyang exercise, kaya konting hakbang pa lang, pagod na pagod na. Parang hindi nga nauubos yung hagdan dito. Ilang hagdan na naakyat namin pero parang palayo pa rin kami ng palayo. Sa isang akyatan, 1 litro ng tubig na nauubos ko. Yung pawis na nailalabas ko ay katumbas na rin na 1 litrong bote. Sa mga oras na nga to, habang umaakyat ako, ay talagang sukong-suko na ako. Wala pa ata kami sa kalahati, talagang hindi na namin kaya. Kung may baon lang sana akong sapin, dito na lang ako matutulog. Kahit nasa mataas na lugar kami, sobrang init at wala pang kahangin-hangin. Basang-basa na ng pawis yung damit na suot ko. Hapong-hapo na nga dito si Boy Ubo. Buhat-buhat na namin ang bawat isa. Kasi nga bagsak na bagsak na katawan namin. Mahigit 500 steps na yata ang nagagawa namin. Umiiyak na nga pala ako sa part na to. Sabi ko, ayoko na talaga. Sobrang sakit na nga ng paa ko dito. Kumakapit na nga pala ako dito sa bakal. Sa sobrang bigat ko, pakiramdam ko, hinihila na ako pabalik. Para makapagpahinga, tumigil muna kami saglit dito sa gilid. Umupo muna kami para magpahangin. Sa pagod ko, napapapikit na ako. Gusto ko nang matulog. Saglit na pahinga lang, tapos tuloy na ulit. Ilang hakbang na lang kasi mararating ko na rin yung tuktok. Tanaw na tanaw ko na kasi siya dito. Sobrang lapit ko na. At sa wakas, nakaakyat na rin ako. Sobrang haggard na haggard na ako. Syempre, para mawala ang pagod ko, tinawagan ko si Jerome. Kahit puro noo lang nakikita ko, masaya na ako. Dito sa tuktok, kitang-kita ko na yung pinakababa. Sobrang taas na nga pala talaga namin. Kaya naman tamang tulog lang muna kami dito ni Boy Ubo. Pinagdarasal din namin na sana mawala yung mga sakit na nararamdaman namin. Kaya nga yung pagbaba namin, hindi ko na binidyohan. Sobrang pagod namin. Gutom na gutom kami. Kaya nga kami nandito para mag-diet at mag-exercise. Pero hindi napigilan ni Boy Ubo ang sarili niya. Sobrang dami niyang kinain. Samantalang ako nagbiskwit at tubig lang. Tapos syempre gusto ko maging inspirasyon sa kabataan. Pinakain ko yung aso. Kaso kulang yung kanin at ulam kay Boy Ubo. Kaya naman bago kami umuwi, dumaan muna kami dito sa Lugaw Queen. Ang order naman ni Boy Ubo ay overload. Oo nga pala, hindi pa rin ako kumakain. Biskwit lang ang kinain ko kasi nga nag-exercise ako, di ba? Sobrang busog na busog na nga dito si Boy Ubo. Para na nga siya buntis sa laki ng tiyan niya. Kaya sa sobrang busog niya, nakaramdam na siya ng antok. Kaya naman pagka-uwi namin, nagkilo ulit kami. Dati siyang 59 kilo. Ngayon, nadagdagan si Boy Ubo ng 0.05. Ibig sabihin, sayang lang yung exercise niya kasi nadagdagan siya ng 0.5. Ako naman ay sobrang proud sa sarili ko. Dati ako 66 kilo, ngayon 65.90 kilo na lang. Nabawasan ako ng 0.10. Kaya naman sobrang saya ko talaga.
Yeah!